Pinunan ate kaya. Po, tubig po. Ano ate? Masarap ba yung luto kong tinolang manok? Ay nako, so, yun ang sarap. sarap yung luto mo palagi, nakakatuwa. buo Oo masarap. naman ate. Parang di naman. Kaba? Tabang-tabang oh. May sakit ka ba? Wala akong Kuya, ay, ay? ikaw ata yung walang eh. Um, napasok na ako, maligit na ako. Sabi ko, tinwala mo. Labis oh. ako. Ang sige ka na kala dito, ha? Sige po, ate. Hey, boy. Sa so, tingin mo, ha? Masarap yung luto mo. May panlasa ka ba? Nakakasuka ka magluto, oh. Tsaka isa pa, ha? tigil tingil na mong kakadikit mo sa asawa ko. Baka sa pakit-pakita dyan, eh. Huwag mo kong tira ka dun. Tansa mo magluto. Oh, pare. Pamerenda ka naman. Ginalingan nga namin kanina eh. Kaya yeah, nga eh, medyo nauuhaw nga ako sa laro natin kasi hindi ba naman ako yung nagdala sa laro natin kanina. Sorry, tumigil kayong dalawa. Pagkatating natin dito, nagpaluto na ako, di ba? Nga pala, tawakin ko na lang na yun. Kanina pa yun ah. Hoy, isa! Ano yan? Uy, uh, kuya, may nagluto. Okay na yung special pancit. Ayos ah. Special pancit? Eh, ay, yung napapasit na lulutuwi mo, tagal-tagal mo. -tagal, no? Eh, kuya, naubusan no, kasi ng gas, kaya pumunta pa ako sa kabilang kanto para bumili. Sinasabi. Upat mo no, talaga kumilos eh, no? Mukhang kakaiba itong pancit ko. Oh, ng pancit na. Eh, paano naging masarap yan? Pasikan to lang yan, pinakukuluan lang yan, no? Di pare. Ibang iba yung lasa ng pancit niya. Eh, patingin nga. Sandali lang. May kakaiba talaga sa lasa ng luto ng katulong mo eh. Kaya mo ako pare. Tayo na. Tayo ka na lang ng karindiriya. Ang galing magluto nito eh. Alam mo yung, alam mo yung pagsubo mo pa lang, no? para kang magagayuma. Ganun yung sa pakiramdam eh. Teka nga, matanong nga kita. Pa, pa paano mo ba na to? Ba, ajay, paano ajay. Sana? Tumigil ka na. Tinikmaan ko naman eh. Parehas lang. Tsaka, huwag niyo binibilog yung ulo niyan. Walang alam niyan. Kaya dito yun eh. Wala nang tinapos yung taong yan. Pasalamat nga yan at tinanggap namin dito bilang katulong. Tapos kayo, kukusuntin niyo sa mga kasarap dito. mga sarap. Wala! Ako. Alam mo, may potential kayo. Ba't di kaya gawin mong pagkakakita? JJ, tama na yan! Kumain ka na lang. Kumain ka na at naririndi ako sa sinasabi mo. O kung gusto nyo, mulis na kayong dalawa. Kaya na, Jay. Mulis na tayo. Oo. Ay, pupunta. Kaya pare, oh, salamat Salamat. Yeah. Alam mo, masarap na loto nga. Eh, kaya naman. Eh, grabe ka naman, kuya. Baka nagsasabi lang naman ng totoo yung mga kaibigan mo. Masarap na din luto kung pansit. Masarap. So sinasabi mo sa akin na sinungaling ako. Eh kung masarap naman pala ito, masarap. Sarap, di ba? Mm. Ito masarap. Ha? oh, ayan. Masarap. Ha? Masarap? Ngayon mo mo sa akin masarap? Ha? Huwag mapipilit sa sarili mo dito, ha? Parang lang masarap yan. Ha? Kasi huwag mapipilit. Dumaan sa dito. Lama, ano ba? Ano nangyayari? Ah, ano, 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 problema? Ang problema? Yan eh. Masyadong pabida yan dito. Akala mo napakagaling magluto. Eh, pasitento lang naman yan. Eh, ano mo problema? Pinagluto ko na nga eh. Lagi mo nalang ginaganya, kawawa na pin- pinsa. Yan pala naman eh. Ba't mo lang yung pinagtatanggol yan? Ha? Kaya nakakayot ng ulo eh. Alam mo? Surang-surang eh. ako sa taong ito eh. mo ako, di ba? Baka buti sa akin yan. Tama na! Tama, tama na! Ha? Kung di may paalis sa'yo, mag na lang tayo. Pamili ka! Oh, sige na, sige na, sige na! Papaalisin ko na para matigil na yung gulong! Parang Para yung sa sa bahay na to! Ah, kabuhis niyang tao niyan! <coughs> ha? Alis <coughs> <coughs> ka na, alis ka na! Tama na nga eh! Minsan, pasensya ka na sa asawa ko, ha? Ewan ko ba kung ba't yun? Um, baka pwede, doon na muna kayo na Jeboy. Ah. Uh, si yeah, boy, pinsan natin, Ate. Oh, okay na siya, di ba? Pwede ka naman doon. Mas mabuti pa nga siguro, Ate, no. na lang ako dito. Ay, tira mo na ako din kay Jay kasi lagi naman ako pinag-iinitan ni Kuya. Wala naman ako ginagawang masama. Kaya nga eh. mo na. Ah, uh, eto ito. 20k. Ano mo, masarap ka talaga magluto. Gamitin mo yan panimula. Magtayo ka ng maliit na karinderya para buhay mo yung sarili mo. Kasi masarap naman yung luto mo. For sure marami namang magiging customer ka. Sige po, ate. Sensya ka nga talaga yung so, Ah, yung kasapit ko na ko. Sige po. Kasi kasi yung kulay po gamit ko hmm. para mm. malipat na ako. Sige. Oh, okay. Pinsan! Maupo, maupo ka, Eh, Pinsan, bakit naman biglaan ng pagpunta mo dito? Ay, Pinsan Pinalayas ako doon sa bahay ni Ate Virgo, eh lagi sila nag-aaway ng asawa niya. Tapos yung lalaki palagi ako pinag-iinitan, wala naman akong ginagawang masama. Eh ganun ba? Eh... Pinsan, okay lang ba sa'yo dito tumira? Eh alam mo naman maliit lang ang bahay ko. Eh okay lang yun sa'kin, sa pinsan. Hindi naman ako reklamador eh. Kahit saan pwede ako matulog, kahit dito na lang ako saig. Eh di, ayos pala eh. Hindi ka pa kalama-arte, pinsan eh. Oo naman, pinsan. Ah, uh, pinsan, huwag ka rin pala mag-alala ah, uh, tutulungan na lang kita sa mga bayarin mo kahit sa mga bills. Tapos binigyan din pala ako ni Ate Virgo ng 20k para magtayo ako ng maliit na negosyo. Ayun, sakto. Eh eh, tutulungan tayo dalawa. Pinsan. O, oh, pinsan. Kasi marunong din ako magluto. Hindi, eh, kumain muna tayo, pinsan, para makapagpahinga ka na rin. Sige, pinsan. Salamat, pinsan, na. Okay, pinsan. Diyan ka lang, ha? Mekos, mekos, ha? Okay. Nako, alas tres na pala. Gutom na Merienda po. Merienda. Kuya. Well, kuya. kuya. Kuya, bilhin na merienda, kuya. Kuya. Ma'am, ma'am, ma'am. Merienda po. Meron An po dito ditong po? burger sa pansit po. Ay, saktong-sakto. Gutom na gutom na kasi ako eh. Ah, magkano ba yung pansit mo? 20 lang po, madam. Oh, ito. Sa yun yung suklay. Talaga, madam. Bait niya naman po. ilang lang. Tikman ko muna, ha? Naku. Bango naman. Oh naman, madam. Hindi po kayo magsisisi dyan. Sobrang sarap po ng pansit. Mm. Kuya, ang sarap! Di ba po? Sabi ko sa inyo, madam eh. Ikaw gumawa? Opo, madam. Ako po nagluto niyan. Sure na ha? Opo. Kasi, kuya, dumadaan na ako sa iba't ibang mga malilit na restaurant kasi naghahanap ako ng mga street foods or mga recipe na pwede kong idagdag dun sa menu ng restaurant ko. Talaga po? Nga pala. Ako si Eden. Ah, yun siya po pala, madam. At marami akong mga branches ng restaurant sa buong Pilipinas. So, kung gusto mo, kung papayag ka, isasama ko yung recipe mo sa menu ng restaurant namin para kumita. At saka, pwede kitang bigyan ng share. Sige, madam. Okay sa'yo yun? Opo, dagdag kita rin po sa akin yun. Sige. Ah, uh, okay lang ba ibigay mo sa akin yung Number sige, madam. O, oh, sige. Madam, ito na po. Ay, thank you. Eh, madam, saklay niya po pala. Ay, wala Ay, ko na, na. pala akong bariya. Sa'yo na yan. At saka, basta kukontakad na lang kita. Tapos, punta tayo dun sa restaurant ko one day. Sige, madam. Maraming salamat sige. po. Sige. Bye-bye. Bye. Sarap. Bye. pinsan parang si Ate Virgo yun ah. Oo oh, nga no. Lapitan mo nga. Ate Oh, Enzo, Jaboy. Ay, ano nangyari? Ano ba? Oo, oh, wala akong malunggay kasi wala na akong makain eh. Sasabawan ko. Uy, bakit? Asa na ba yung asawa mo? Eh, ayun. Kinuha lahat ng ipon ko, sumama sa ibang babae. Na-depress ako, nawala na akong trabaho. Nako naman nate, grabe talaga yung lalaki na yun, no? Ayang Hindi nga. lang pala masungit, babaero din. Kaya nga eh. O, oh, ano mo ito? Nabubuhay naman Alam ako naman. sa malunggay eh. Kayo, kumusta kayo? Ayun, lumago. Tapos, meron pa isang babae sa akin. Dati, bumili lang siya ng pansit. Pagkatapos nun, kinuha niya yung recipe ko, nilagay niya sa restaurant niya. Ah, oh, wow! Di, diba? maganda na yung negosyo mo ngayon. For sure, maganda na yung buhay mo ngayon. Congrats! Oo naman, ate. Pero ate, gusto ko rin makabawi sa tulong mo sa akin. Gusto ko naman ngayon, ako naman tutulong sa'yo. <laughs> ano ka ba, Enzo? Tinulungan kita. Kung sa puso ko, hindi mo nang nangyayin ng kapalit eh. Bubuhay naman ako sa ganito alam mo, pinsan, ito si Enzo, big time na to. Sa totoo lang eh. May kotse nga siya eh, yun Talaga, ganun, ganun ka big time? Oy, ako nga, kinuha niyang driver eh. Galing nga may sasakyan ka na. Ah, ganito na lang, pinsan. Para makabawi naman ako sa Oh. Ah, tara, sa mama muna sa amin sa bahay, tapos bibigyan kita ng negosyo. Talaga? Eh, teka lang, pinsan. Eh, din naman ako sa'yo, but wala akong negosyo. eh, pag-usapan na rin natin, mamaya, tara. Sakay mo tayo sa kotse. Mayroon, tara. tara.